Paano kung ang boses na minsang nagbigay ng pag-asa sa milyon-milyong Pilipino ay biglang masangkot sa isang eskandalo na yayanig sa kanyang buong pagkatao? Noven Belleza, isang simpleng binata mula sa bukid, ang minsang naging simbolo ng tagumpay at inspirasyon. Pero sa isang iglap, mula sa kasikatan, ay bigla siyang naging laman ng mga balita, hindi dahil sa kanyang talento, kundi dahil sa isang mabigat na paratang. Ito ang kwento ng pag-angat, pagbagsak at muling pagtindig ng isang mang-aawit na minsang tinawag na boses ng masa. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa isang maliit at payapang baryo sa Negros Occidental, isinilang ang isang batang may boses na tila isinumpa ng langit ngunit lumaki sa hirap. Si Noven Belleza, isang simpleng anak ng magsasaka, ay hindi lang lumaki sa putik at pawis ng bukid kundi sa mga panaginip na tila imposible. Habang bitbit ang araro, pinangarap niyang isang araw, ang kanyang tinig ang mag-aahon sa kanila mula sa putik ng kahirapan. Hindi man marangya ang kanyang pagkabata, ginamit ni Noven ang musika bilang kanlungan. Sa mga kasalan, piyesta, palengke at kalsadang pinaglalaruan ng mga bata, doon niya unang isinabuhay ang kanyang talento. Walang mikropono, minsan ay sira pa ang speaker, pero buo ang kanyang loob. Binabayaran man lang siya ng tigpisong barya o isang pirasong ulam, hindi iyon mahalaga sa kanya. Ang mahalaga, kumakanta siya. Ang mahalaga, naririnig siya. Sa bawat nota, lumalakas ang kanyang loob. Ngunit sa isang lipunang madalas pabor sa may koneksyon, may pera, at may porma, mahirap makapasok ang katulad niyang probinsyano. Kaya't nang mabalitaan niyang muling bubuksan ang Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime, hindi siya nag-atubili. Nag-audition siya. Hindi siya nagdala ng mamahaling sapatos o designer shirt. Dumating siya suot ang kanyang simpleng t-shirt at maong, ngunit ang baon niya ay isang tinig na may lalim, may kirot at may panalangin. Pag-awit niya sa entablado, huminto ang lahat. Tumigil ang bulungan, natahimik ang studio at napako ang mga mata sa kanya. Sa bawat linya ng kanyang kanta, tila ba naririnig ng bawat isa ang istorya ng kanyang buhay. Simula noon, naging paborito siya ng madla. Linggo-linggo siyang sinusubaybayan. Bawat laban, bawat pagtatanghal, mas lumalakas ang sigaw ng suporta. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. Muntik na siyang matalo, kinulang sa puntos, nabigo sa rehearsal. Pero hindi siya bumitaw. Lalo lang siyang tumibay. Kaya nang dumating ang Grand Finals noong Marso 11, 2017, dala niya hindi lang ang boses, kundi ang puso ng sambayanang Pilipino.
Sa gabing iyon, kinanta niya ang May Bukas Pa. Sinundan ito ng Air Supply Medley na nagpakita ng kanyang husay at emosyon. Nakuha niya ang score na 99.96%. Halos perpekto, halos hindi kapani-paniwala. Siya ang itinanghal na kauna-unahang grand champion ng pagbabalik ng Tawag ng Tanghalan. Tumanggap siya ng 2 milyong piso, bahay at lupa, negosyo package, recording contract at higit sa lahat pagkakataong mabago ang kanilang buhay. Sa loob ng mga sumunod na buwan, halos araw-araw siyang napapanood sa telebisyon. Nag-guest siya sa ASAP, MMK, at bumida sa iba't ibang concerts at mall shows. Marami ang humanga sa kanyang tinig at kababaang loob. Sa kabila ng kasikatan, nanatili siyang tahimik, magalang at matatag. Isa siyang patunay na hindi hadlang ang kahirapan para makamit ang pangarap. Ngunit sa pinakatuktok ng kanyang tagumpay, dumating ang isang unos, isang isyung hindi bahagi ng anumang kanta, isang balitang hindi inaasahan ng sinuman, ngunit yumanig sa mundo ng showbiz at winasak ang imaheng matagal niyang inalagaan. Mula sa mga entabladong puno ng palakpakan at papuri, bumagsak si Noven Belleza sa gitna ng isang mabangis na kontrobersyang walang kinalaman sa musika. Noong Hulyo 15, 2017, isang gabi sa lungsod ng Cebu, isang ulat ang pumunit sa katahimikan. Inaresto si Noven Belleza ng Cebu Police matapos ireklamo ng isang 90 anyos na babae na ayon sa mga ulat ay kasama rin niyang performer sa isang out-of-town concert. Ayon sa salaysay ng complainant, matapos ang kanilang pagtatanghal ay nagtungo sila sa hotel kung saan sila naka-check-in. Doon umano nangyari ang insidente. Sa opisyal na police blotter, nakasaad ang mabigat na paratang rape, isang akusasyong hindi basta-basta, isang kasong maaaring humantong sa habang buhay na pagkakakulong kung mapapatunayan. Hindi pa man inilalabas ang buong detalye ng kaso, agad na nagdulot ng pagkabigla ang balita. Sa social media, tila hindi makapaniwala ang marami. Si Noven, ang binatang simple, tahimik at palangiti, ang idolong tila walang masamang tinapay sa kahit sinong nakausap niya. Sa loob ng ilang oras, bumaliktad ang mundo ni Noven. Mula sa pagiging huwaran ng mga kabataan at simbolo ng tagumpay ng isang mahirap na probinsyano, naging laman siya ng mga headline bilang akusado sa isang kasong kriminal. Ang mga dating tumitili sa kanyang pangalan sa studio ay ngayon ay tahimik. Ang dating mga titulong boses ng masa at inspirasyon ng bayan ay napalitan ng mga salitang akusado at kontrobersyal. Sinabi ng nagrereklamo na may ginawa sa kanya si Noven na hindi niya pinahintulutan. Walang penetration pero may paghawak sa kanyang maselang bahagi. Sa ilalim ng batas, sapat na ang ganitong aksyon upang maipailalim sa kasong rape.
Ngunit ilang araw matapos ang inisyal na investigasyon, binago ng piskalya ang kasong isinampa. Mula sa orihinal na reklamong rape, ibinaba ito sa acts of lasciviousness. Sa ilalim ng bagong paratang, naging posible para kay Noven na makapagpiyansa at sa halagang 120,000, pansamantala siyang pinalaya habang patuloy ang proseso ng pagdinig. Ngunit kahit nakalabas siya ng kulungan, hindi nangangahulugang ligtas na siya sa hatol. Sapagkat minsan, mas mabagsik pa sa korte ang hukom ng publiko. Habang pinoproseso ng korte ang mga dokumento at salaysay, unti-unti namang lumalalim ang sugat ng opinyon sa lipunan. Sa Facebook, Twitter at YouTube, bumaha ang reaksyon. May mga nanlait, may mga nagtanggol, may mga humusga agad at may mga nagsabing, huwag muna tayo maghusga, hayaan natin ang korte. Ngunit sa dulo, nasira na ang imahe. Hindi na siya basta isang mang-aawit na galing sa hirap. Siya na ngayon ang lalaking may kasong moral na kabiguan. Ang mga konsyerto at guesting na dati ay puno ng saya ay biglang naputol. Maraming event organizers ang umatras sa kanilang booking. Maraming fans ang tumigil sa pagsuporta at kahit pa may iilan na nanatiling naniniwala sa kanyang pagkatao, hindi sapat ang pananahimik upang burahin ang marka ng akusasyon. Habang tahimik ang kanyang kampo, may mga kumalat namang ulat ukol sa umano'y negosasyon para sa isang out-of-court settlement. Ayon sa ilang blind items at social media pages, may nagsasabing nagbayad umano si Noven sa complainant upang itigil ang kaso. Isang aligasyong pinabulaanan niya sa isang panayam. Sinabi ni Noven, "Walang out-of-court settlement na naganap. Kausap ko palagi ang abogado ko. Kung may settlement man, pera ko ang gagamitin, ayoko." Idiniin pa niyang tanging ang korte lamang ang may kapangyarihang magdesisyon at wala siyang pinasok na aregluhan. Ngunit sa mundong puno ng spekulasyon, hindi lahat ay nakikinig sa linaw. Mas malakas pa rin minsan ang bulong kaysa sa pahayag. Habang sinisikap niyang manahimik, ang kanyang katahimikan ay tinuturing ng ilan bilang pag-amin. Sa mata ng ilan, ang kanyang pananahimik ay hindi respeto sa proseso kundi pag-iwas. Noong Agosto 31, 2017, naghain ng affidavit of desistance ang complainant. Ayon sa dalaga, nais niyang makapagsimula muli at magpatuloy sa kanyang buhay. Hindi na raw niya gustong ituloy ang kaso. Nang sumapit ang Setyembre 11, tuluyang ibinasura ng korte ang kaso laban kay Noven dahil sa kawalan ng interes mula sa nagsampa ng reklamo. Tila tapos na. Ngunit para kay Noven, ito pa lamang ang simula ng mas mabigat na laban.
Hindi ganap na bumalik ang tiwala ng lahat. Sa mata ng ilan, siya ay may bahid na. Sa ilan, siya ay biktima ng maling paratang. At sa gitna ng lahat ng ito, nanatili siyang tahimik ngunit matatag. Pinili niyang bumalik sa mas tahimik na mundo. Lumalabas na lamang siya sa mga probinsya, sa mga simpleng entablado, sa online platforms, at sa piling ng mga taong hindi siya iniwan. Sa mga panayam matapos ang lahat, sinabi ni Noven na wala siyang galit. Naniniwala siya na may dahilan ang lahat ng pagsubok. Aniya, "Mas tumibay ako, mas naging totoo ako sa sarili ko." Pinili niyang manatiling konektado sa kanyang mga taga-suporta sa social media kung saan siya nagpapasalamat at nagbabahagi ng mga kanta at dasal. Ngayon, mas pinahahalagahan niya ang katahimikan, ang pamilya at ang musika na hindi na lamang tungkol sa kasikatan kundi sa mensahe. Gusto niyang bumuo ng panibagong kwento, hindi bilang artista sa TV kundi bilang tunay na tao. Muling bumabalik si Noven sa pinanggalingan niya, sa mga taong unang naniwala sa kanya. Dala niya ang kwento ng hirap, kasikatan, pagkadapa at muling pagtindig. Hindi na siya ang dating batang nangangarap. Isa na siyang lalaking minsang binali ng mundo, ngunit muling bumangon, mas buo, mas maingat at mas malakas. At sa bawat kanta niyang muling aawitin, tanong ngayon ng marami, sa susunod na kabanata ng kanyang buhay, siya ba'y muling aakyat sa entablado ng tagumpay? O mananatiling anino ng nakaraan ang habambuhay niyang kasabay sa bawat nota?